Pag nangyari daw ito, napakalaking sampal daw ito sa mga naghahari-harian ngayon. <laughs> Sino ba yung mga naghahari-harian ngayon? Ay dati, sino po yung naghahari-harian? Si Digong? Yan kasi, nasanay kayo na akala nyo yung susunod kay Digong ay maghahari-harian din. Nasanay kayo na naandyan yung mga Duterte na naghahari-harian, feeling sa kanila ang bansa, feeling above the law ang mga yan, at feeling entitled sa lahat ng bagay. Ganyan po kasi ang kaisipan, ang sistema ng kaisipan ng mga Duterte. So ang akala nyo, dahil wala na sa pwesto, at dahil pinaiimbestigahan ang mga Duterte, at dahil may mga kabulastugang ginawa si Sara Duterte at dumaan sa mga investigasyon, akala nyo siguro yung nasa Malacanang at yung iba pang kaalyado ngayon ang naghahari-harian naman. Nako! <laughs> Masaklap yan. Malaking sampal daw sa kanila pag naging number 1 and number 2 si Mr. Bato de la Rosa at si Bong Go. Kung hindi lang talaga sa Malasakit Center. At doon sa pagkukunwari na ang advocacy nito si Bong Go ay healthcare ng mga kababayan natin, siguradong wala rin yan. Siguradong last na rin yan. So sana nga, nako, in God's grace, sana talaga hindi rin makapasok itong si Bong Go. Huwag kayong mag-alala dahil si Bato de la Rosa, olats na talaga yan. Wala na talagang pag-asa yan. Dapat daw mag top 1 and 2 etong si Bong Go at si Bato. Para sa mga tunay na DDS, importante daw na ilagay ninyo silang dalawa sa top 1 and 2. <laughs> Mga tunay na DDS. Ang dami palang peking DDS. Or siguro, yung sinasabi nila mga totoong DDS ay nasa 5 million lang. Halimbawa, yung kiniklaim na 32 million, yung iba doon ay pawang mga trolls. Nauso yan eh. Nauso ang mga troll farms dahil sa mga Duterte. Sila po ang pinagmula ng mga ganyang sistema. Oh, importante daw na ilagay nyo sa top 1 and 2. Okay, yung patawag ng mga rally nyo ay hindi mapuno-puno. Yun pa kayang iboboto nyo? Nananawagan para iboto na 1 and 2 itong dalawang ito? Naku po, in your dreams. Oh, meron pa sila. Sunod nyo daw si Marcoleta. Zero votes daw kay Binay, Abalos, Kiko at Bam Aquino. Huwag daw makapasok sa top 12. Good luck sa inyo. Pero, yun nga, sa tingin ko, si Bato lang <laughs> makakapasok. Ay, si Bong Go lang ang may pag-asang makapasok sa line-up nga na itong si Digong. Dapat daw maging maingat sa pagpili ng iboto. <laughs> Maging maingat. Kailan pa naging maingat itong mga DDS? Sige nga, sino yung mga huling ibinoto nila at ipinwesto? Sina Robin Padilla.
Tignan nyo yung mga pinipwesto, yan ba ang pagiging maingat kung sino ang dapat iboto? Nag-iisip ba yung mga DDS na yan? Ako sa tingin ko hindi. Ipakita daw natin na hindi lang Davao ang not for sale. Lahat ng DDS daw ay not for sale. Anong not for sale? Pag nakakarinig nga tayo ng salitang DDS, ang pumapasok sa utak natin ay mga bagay na or mga salitang trolls, bayaran, hinahakot sa mga rallies, 'di ba? Mga oto-oto. Tapos sasabihin niyo not for sale? Nako po.